Alright, welcome again to my YouTube channel. So, usapang sasakyan naman tayo. So, ngayon ay magpapalit tayo dito sa ating sasakyan, which is Mirage G four. So, papalitan natin ng bagong spark plug. So, yan ang aking ipapakita at ituturo kung paano natin tatanggalin ito at paano tayo magpapalit ng spark plug. Tara, samahan niyo ko. Let's go!
You're a superhero.
So, ngayon, so ito yung ating uh, loob ng ating hood ng ating engine. So ito yung tatanggalin natin, ang cover ng airflow. Tapos may tornilyo dito, ito tatanggalin natin. Ito, yan, size ten millimeter. Ito. Tapos dito sa loob. Tapos may clip pa dito sa ilalim. So bago natin hatakin pataas. So yan po. So bago natin tatanggalin mga kaibigan ng ano, ang spark plug or coil, so tatanggalin muna natin ang ating battery. Ito. Okay. So let's go. So ang unang tatanggalin natin dito ay ito. So pinakita ko na ninyo kung saan ang mga dapat tanggalin bago ito mabaklas o makuha o matanggal bago ito matanggal. So kailangan natin tanggalin ang uh, terminal ng battery bago natin tatanggalin ng coil. So ang size pala ng mga nut natin dito ay size ten. Tapos ang spark plug is size sixteen millimeter. So meron tayo ditong nabiling tatlo sa online. So ito ang ating pamalit doon sa luma. So first is tatanggalin muna natin itong ating uh, battery, line ng battery, positive at negative at saka positive. So madali lang magpalit ng ano, spark plug mga kaibigan. Pwede tayo mag-D I Y lang, tayo lang magpapalit. So kailangan lang ay meron tayong kumpletong tools na patanggal. So meron ako dito, ito. Nagandaan ko. So una, tatanggal natin dito ang screw. Una.
Hatakin taas. Okay. Yan. So nakuha na natin yung ano, yung may air cleaner. Ito, ito yung nakakabit dito. Yung malaki. So, yan mga kaibigan. So yan mga kaibigan, kita nyo. Ito yung ating coil ng ating spark plug. So tatlong spark plug na ating papalitan. Ito. So ang size nito is ten millimeters. Okay. ten millimeters. Nakuha natin lahat. Yan. Ito, ito yung kaibigan. Ayan. Ito na natin. Coil niya. Tapos, gamit tayo ng socket na sixteen millimeter. Okay. Yan. Nakuha na natin ang spark plug sa Nice. Okay, ito po yung tatlo spark plug. Ayan. Palitan natin ng bago. So, yung una, number one. Okay. Tapos, pangalawang spark plug. Pangatlo. Balik na natin ang ano yan, coil. Ito na. Mataas na. Ito taas. So, ito. Tapos, tatlong screw or nut. Guys, again, sa S ten. So, kita ko, naibalik na natin yung tatlong uh, coil at nailagay na natin yung no, bagong spark plug. So, ito po yung luma niya. Yan, itim na. So, balik na natin yung kanyang uh, air filter or itong ano. Balik na natin ito, kaibigan. Itong dulo, dito natin lagay. Balik yung hose.
Kaya may sa likod akong kuan eh.
Tapos, dito. Ayan. Ayan na. Ito rin isa. So, yan lang mga kaibigan. Ganun lang kadali mag, ano, magpalit ng spark plug. So, add on ko na lang dito yung ating air cleaner. So, papalitan na natin ito ng bagong air cleaner. So, meron ako ditong nabiling bagong air cleaner para dito. I-install lang natin, kabit na natin. Kasi, nagpalit tayo ng bagong spark plug, palitan na rin natin ng bagong air cleaner. Again, sa online pa rin ito, totoo na ano, nabili itong bago nating air cleaner. So, click lang. Ayan. Ayan ang pagtanggal ng ano, o pagpalit ng air cleaner. Ayan.
Okay. So ito yung luma. So kita nyo. Ito na. Ah, dumi na. Ito yung bago. Palit natin. Yan. So bago natin ikabit, kasi nagka, nagpalit na tayo ng spark plug, bagong spark plug. So pinalitan din natin natin ng bagong air cleaner para goods yung performance. So, oh. So pagkabit lang nito, madali lang kaibigan. Salpak mo lang. Ano lang kadali mga kaibigan. Yan. Yan lang po. Tapos balik natin. Okay, yan. Tapos itong clip. Yan. So, ganun lang. Dali. Ito, ito pa, kaibigan, hindi natin nakalimutan natin ihigpitan ito. Natin dito. Tapos, itong battery natin. Ayan. So, papaandarin na natin mga kaibigan. Okay. Ayan. So, ayan mga kaibigan, napaandar na natin yung sasakyan. Ganun lang kadali at kasimple magpalit ng spark plug mga kaibigan o mag-D I Y, tapos magpalit ng air cleaner. So, sana may natutunan kayo mga kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam.